O, ayan. Kinis, oh. Luwang, di ba? Okay, ang ganda ng pechay ni Ka Cesar. Linis. Bito variety. Ayan, oh. Okay mga lodi, pakita ko sa inyo ang pechay ni Mr. Cesar Tolentino. At hindi siya masyadong madamo. Ayan. Linis, oh. Pabito variety. Ayan. Mukhang sinabog ni Mr. Cesar Tolentino yung 1 kilo dito, ah. Ayan po yung pinaglagyan ng seed itong kanyang pechay. Makikita nyo, hindi siya masyadong madamo. Ayan. Ayun mga lodi, ayan, at nakita naman natin na hindi masyadong madamo itong pechay ni Mr. Ka Cesar. At yung pagkatubo ay maganda. Hindi ko lang alam kung ito ay ginagamitan niya ng dog shampoo, kasi kanya-kanya po kaming ginagamit mga lodi, at ng mga lason na pang insecticide. Oh. Ay. Sa pulto sa magandang presyo itong pechay ni Ka Cesar. Kapal nito. Pag yan po ay malalaki na.
At kahapon, sinabuyan niya po. Oh. Luwang, ganda ng pechay ni Mr. Rustico Alvarez at ang kanyang mustasa, andun po siya sa taas. Nagsasalang na ng pagpupunlaan. At yan naman yung sa kabila kay Mr. Hernan Valdez. So, ganda. Luwang. Hindi siya madamaw. Galing mag-alaga. Yun, oh. Nagsanayay. Mapapakyaw na lang po ito ng maganda-gandang presyo. Oh. Oh, ito naman kay Mr. Hernan, oh, tingnan niya ho, hindi rin siya madamaw. Yan ang mga sekreto nilang malulupit. Oh. Kaya magandang umaga po sa inyo lahat, mga lodi, at papakita ko naman sa inyo ang mga nagagandahang pechay nila Mr. Hernan at hindi madamo. Ayan po yung kay Mr. Hernan at ito naman kay Mr. Rustico, yung mustasa at pechay po yun sa taas, at yan, pechay pa po yan, mga lodi. Ayan, at kaganda, ang lilinis. Oh, ganda nitong kanilang mustasa. Oh, ayan. Ganda ng pagkatubo. Kapal. Kay Mr. Rustico, tingnan niya, oh, hindi siya madabaw. Oh, yung mustasa niya, mga lodi. Oh, pechay po yung sa taas. Magkakatabi lang po kay Mr. Hernan. Oh. Wala kayong makikita dyan na damo. Kapal ng kanyang pechay. Ganda. Suwabing suwabe ang kanilang pechay, mga lodi. Ganda. Ito malulodi. Kaya po mga lodi, at papakita ko po sa inyo itong pechay ni Mr. Rustico at looking po ng buyer. Oh.
2.5 kilo. Ayan mga lodi, kay Mr. Hernan Valdez at makikita nyo man, oh, walang damo, linis. At ang ganda ng kanyang pechay. At ito kay Mr. Rustico, mustasa. Ayan. At meron na rin po yung abono. At looking na lang po ng buyer to, mga lodi.